Hello, good morning. This is Miriam and good morning ho sa ating lahat. Uh, ang topic ho natin ngayon is um, okay lang ba ang puhunan ay utang? Yan ho yung ating topic and good morning. Yes po, uh, pwede ho tayo ang ating puhunan ay utang. Yan ho ha. Pero kung pero kung merong cash, mas mabuti ho yung cash kasi ho walang stress kung meron ho tayong cash or meron ho tayong ipon. Ang problema ho kasi natin ngayon, dahil sa hirap ng buhay, kaya nakaisip tayong magnegosyo kahit walang puhunan. So ang solution sa walang puhunan na negosyo is mag-utang. Yun ho ha. So kung mag-utang ho tayo, is okay lang ho mag-utang sa kwan ha, na pampuhunan. Basta lang ho yung uh, number one, lagyan natin ng number one din ito ha. Yung utangin ho natin is para sa negosyo. So meaning, pag mag-utang ho tayo, alam mo na kung anong inegosyo mo ha. Yun ho yung kailangan na pinaka-importante. Alam mo na kaya ka nangutang para sa diyaan na negosyo. And then, alam mo rin kung ilan ang utangin mo ha. So, kung halimbawa, ang utangin mo is fifty thousand, fifty thousand talaga para sa negosyo. Kasi ho, may times ho sa atin is magsabi na para sa negosyo, fifty thousand bawasan ng ten thousand kasi may utang pa na konti. Wag ho ha. So, yun ho yung problema. Yung iba na problema, yung mag-utang, bawasan yung ha, kaunti kasi may bayaran na utang or may bilhin na iba ha. Yun, ibawal ho yun siya. So kung mag, mag-utang ka is para sa negosyo lang talaga ha. Pa- ibawal natin ang luho ha kasi may time so pag mahawakan na yung pera na para sa negosyo, yun ho ha, may ma-remember bigla na may bilhin na luho. Yun ho, may luho na konti, bawasan ko lang din and then bayaran ko lang uh, kasi magkapera ako next week, bayaran ko and then makalimutan na. Yun ho ha, yun iwasan. And then after niyaan, yung number two natin, dapat ho yung pinang-alam mo na, kung alam mo na kung ano ang negosyo mo, bilhin mo yung basic needs doon, hindi yung mga iba-iba ang bilhin mo ha, yung mga basic needs sa tindahan mo para ho ma- maruling-ruling. Oo, kasi yun ha, yung mga basic needs, and then maruling-ruling mo, huwag gamitin sa iba. Yun ho yung pinakakuha natin ha. Kasi ho, normal talaga sa negosyo ang utang. Meron ho akong kakilala na meron namang ipon, meron namang pera, pero dahil gusto niya ng bagong negosyo, kaya nangutang sa bangko. So, ang gusto niya na yung bago niyang negosyo is yung uh, uh, ang magbayad sa bangko. So, wala siyang mailabas na puhunan kahit meron siyang kapital. Yun ho, ha, yun ho ang karamihan sa mga negosyante, yung wala nang ilabas na puhunan, mag-utang na lang ng pampuhunan sa negosyo sa bangko. Yun ho, ang karamihan yan ha. Pero kung uh, tayo ho kasi is normal man tayo, mga, sila is mga above-above, madami naman silang pera. So dito lang tayo sa mga common, yung tayo, tayo na mga, ah, yung tayo, tayo na average na mga normal na mga negosyante, yung mga baguhan sa negosyo, neg, uh, sa negosyo, sa negosyo. Yan ha, tayo na mga baguhan sa negosyo, okay lang ho talaga na mag-utang. Yun ho ha, uh, okay lang na mag-utang basta para sa negosyo, hindi sa luho. Yung ating bilhin na product sa ating tindahan or kung ano man yung ating negosyo is yung mga fast moving ang unahin ha. And then, i-rolling lang ng i-rolling muna natin yung ating negosyo. Yung benta niya is i-rolling. Wag ho talaga gastusin ho sana muna. And then, kung may times na talagang wala tayong pera na personal and then makakuha ng budget sa tindahan, panggastos sa personal, sa basic need, basic needs natin, i-check niyo ho yung paano makuha kaagad yung kita. Yan ha, sa resibo. O, parang meron na ako niyan, di ko lang alam kung anong uh, saang video. Basta kunin yun paano makita kaagad yung uh, kita. Yun ha, sa resibo, i-total-total nyo na yung inyong uh, income, yung kita niyo, yung profit. And then kung pwede lang, doon lang yung profit lang ang bawasan. Huwag yung buo na yung uh, capital natin ha. Kung pwede, kung wala talaga tayo makuhaan yung, yung parang meron ako kinu, kinukuha mo ba lahat ng expenses sa tindahan ho. Yun ho ha. So kung ang ating gawin na lang ng mga tendera, tayo na tendera is kung anong alam nyo na fast moving dyan, ilista din yun ang bilhin. Yun ang bilhin nyo na importante. Tulad ko ho, dito sa tindahan ko sa school supplies, kung ano ho yung fast moving na school supplies, yun ho yung palagi kong in-order sa ahente. And then ito ho yung aking supplies, ito mga aking school supplies is credit terms, so ito meaning utang. So ako ho, ako may utang ako ngayon sa mga ahente. Dahil po may utang na ako sa mga ahente, ito ho is credit terms, may thirty days, may sixty days, may fifteen days, may twenty-one days. So ako dito sa school supplies ko na mga product na mga credit terms. Utang ho ito ha. So meaning, In terms nga lang, yung may mga cheque tayo na gina-issue, yun ho, yun utang ko sa ahente. So, dahil may utang na ako sa ahente, iniiwasan ko mag-utang sa tao at sa mga bangko or ano, ano na mga company. Yun ho ha, iniwasan ko yan siya. Kasi nagpasalamat na ako dahil may ahenteng lumapit sa tindahan. So, yun na yung So, yun na yung uh, nag, uh, tama na yung utang na yon, yung sa ahente. And then, yung dahil uh, yung iba is sixty days ang terms. So, ang mangyari kung sixty days ang terms and then fast moving siya. So, yung uh, early na benta ko na makuha ko, yun siya yung iba is ibili ko ng cash para mag-rolling na naman yung ating kap- kapital. Ha, yun ho, yun hanggang hanggat na magdami yung ating product sa ating uh, tindahan. Yun ho, hanggat magdami and then hanggat makumpleto. Uh, saan ho ba tayo pwede mag-utang? Yun ho ay yung tanong. Ay, ang iba is, kung pwede, sa mga nagautang lang ho, yung interest is one to five percent lang ho yung ating hanapan, yung nagapautang ho sana ha. Huwag na yung doble-doble din yung, yung kwan kasi may iba may ten to twenty percent. Meron hong bangko na mag-offer one percent to three percent. Meron ho yan. Magpunta-punta sa tindahan nyo and then uh, magkwan, may mga meron sila mga agent-agent. Yun ho, papuntahin ka sa bangko nila and then para mangutang. And then, oo, yun ho, may mga bangko na one to three percent. And then may mga company na company, yung mga private company na nagapautang na two percent to three percent or five percent per six months. Parang may narinig ako na ganyan. Yan ho ha, yung mga ganyan. And then, okay lang yan siya. Basta ho talaga sa kwan ha, sa ang product, alam nyo na okay yung uh, okay yung pwesto nyo. And then alam nyo na madaming nagabili and kulang lang tayo sa kapital talaga na dagdagan kasi may naghahanap na gusto mong bilhin pero wala kang budget, kailangan utangin. Okay lang ho, yun doon lang ho yung sa mga maliit lang ang interest. And then may mga bangko ho, kung may mga credit card kayo na marunong kayo magbayad, meron hong mga credit card na nag-offer ng point five percent. Yun ho, yung wala, hindi makaabot ng one percent. And then yung ang kunin lang nila sa inyo is eighty percent ng laman ng iyong credit card, makaloan ka na. I-credit lang sa account mo within uh, three days. Yun ho, sa mga credit card, meron dyan mga open na one point nine nine sometimes, uh, point nine nine percent, hindi makaabot din ng one percent. May mag-offer lang sa inyo na bangko dyan para sa mga statement of account yung mag-appear or kung alam nyo na may magtawag sa inyo. Yun ho, yun, maganda yung sa may mga credit card. Yun ho, ha, basta marunong lang ho tayo magbayad ha.
Yun, kar- karamihan dyan, mas okay yan siya kaysa yung sa mga, kung may credit card kayo, mas okay yan siya kaysa doon sa mga sa mga ibang uh, malalaki ang interest. Pero kung halimbawa hindi naman tayo makabayad doon sa gina-offer nila na zero point five six percent, no, hindi kaabot ng one percent, malaki naman din yung kanilang interest. Doon naman sila magbawi sa interest na naman ha. So yun lang ho, kung makahanap ho kayo dyan, madami din ho. Madaming mga private company na mga percent, konti lang ang percent, may mga cooperative na konti lang din ang percent. Doon ho tayo kung pwede. Kasi kung hindi ko man din yun, maiba yung is magdubli-dubli talaga. Pero maiba is magpasalamat sa dubli-dubli kasi in case of emergency is makita, makakuan sila yung makatulong man din yung mga ten to twenty percent. Pero kung pwede na hindi doon, mas mabuti yan ha. Yan ha. Okay lang ho talaga na may utang. Utang para sa negosyo, hindi para sa luho ha. Okay. Yon lang ho. Thank you and good morning.